Kaugnay niyan, alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa big time oil price rollback ngayong araw. Si Joshua Garcia sa Detalye Live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, ikinatuwa ng ilang motorista ang rollback na ipinatutupad sa mga produktong petrolyo ngayong araw. Pero iisa ang kanilang hinihiling. Ito raw ay magtuloy-tuloy ang pagbaba nito nang sa gayon ay gumanda-ganda naman daw ang kanilang Pasko. Dayan, ayon sa ilang pribado motorista, malaking bagay daw ang ibinaba sa presyo ng krudo. Pero mas maganda kung bababa pa ito sa mga susunod pang linggo.
Pagka puro pagtaas,
Mm.
ah, tayo rin naman apektado. Eh. Ngayon, kung mas tuloy-tuloy na magbababa, malaking tulong.
Dayan, mas pipiliin naman daw ng ilang namamasada ang bawas presyo sa diesel kaysa dagdag pasahe. Anila, mas pabor sila na bumaba pa ang presyo ng langis para sa kapakinabangan din naman daw ng lahat.
Mas maganda sir yung magtuloy-tuloy yung di- baba ng diesel.
Dahil?
Dahil pag piso lang kasi, ang dagdag eh, eh kung tuloy-tuloy yung baba, di mas maganda yun. Naka, nakadagdag ng sa kita namin.
Bumaba yung diesel para lahat naman ano, lahat makikinabang. <laughs> Hindi lang driver, hindi lang commuter, lahat makikinabang.
Dayan, simula nga ngayong araw ay pinatutupad na ang mahigit dalawang pisong rollback sa diesel habang nasa tatlong piso naman ang ibinawas sa kada litro ng gasolina at kerosene. At uh, matatandaan nga na nauna nang sinabi ng Department of Energy na ang rollback na ito ay bunsod ng uh, malaki ang pagbaba sa trading price ng per barrel sa pandaigdigang merkado na siya namang agaran at direkta nagpababa sa pump prices sa Philippine market. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Sana magtuloy-tuloy ang rollback. Maraming salamat, Joshua Garcia.